Isa pong uh, mapagpala at magandang oras sa mga all. Mabalikan lang natin ano, itong uh, issue ng It's Showtime. Itong uh, pagsampa ng uh, criminal case laban kay uh, Vice Ganda at uh, Ion Perez, no? Ito ay sinampa ng uh, kapisanan ng mga social media broadcaster broadcasters ng Pilipinas Incorporated na pinangunahan ng kanilang president na si Attorney uh, Leo Olarte. At ang kanilang uh, final sa Quezon City uh, Trial Court ay uh, cybercrime charge against It's Showtime host Vice Ganda and Ion Perez. Nagiging issue ito eh kasi may kumakalat na mga picture, no, na mayroon daw uh, pag-uusap itong grupo na ito, yung uh, K S M B P I sa M T R C B nung uh, bago lumabas ang uh, pagsampa nila ng kaso. So hindi natin alam kung uh, pinagplanuhan yan o ano man ano. Pero pwedeng uh, pinagplanuhan o maaring kumonsulta lamang ang itong grupo na ito na kapisanan ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas Incorporated bago nila isinampa ang kaso. Maaring nag, uh, kumonsulta muna. Kasi ang M T R C B, gobyerno, di ba? So kailangan nilang kumonsulta muna. So medyo uh, nagkakaroon ng ano ng uh, usap-usapin kung bakit daw uh, nagkaroon muna ng meeting o pag-uusap. Ang sabi ni uh, Pres- President at Attorney uh, Leo Olarte, presidente ng ano ah, ng uh, kapisanan nito, Social Media Broadcasters ng uh, Pilipinas Incorporated, the organization is an independent private advocacy and insisted that criminal charge was never uh, triggered nor influenced in any way by the M T R C B. So wala daw uh, kinalaman ng M T R C B dito. Meron o wala, ay wala tayong magagawa. Dahil unang-una, ang ifinile nilang uh, Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve ay batas. Nasa batas eh. Di ba? Pwede nyo pong i-ano, isaliksik ano. At ito, ito no, nakita natin yan eh.
Under the Philippine law, ayan, under the Philippine law, <laughs> ibig sabihin na sa batas. <laughs> Kaya wala tayong magagawa dyan. Dahil pagka, ang problema kasi sa mga kababayan natin, ano, lalong-lalo nito sa mga fans ng uh, It's Showtime, no? Pagka hindi ginamit ang batas, magrereklamo. Oh, may batas, bakit hindi ginamit? Di ba? Lahat, in, in general na natin, in general na natin, no? Hindi lang sa mga fans ng It's Showtime. Yun ang thinking ng mga Pilipino. Di ba? Nating mga Pilipino. May batas, bakit hindi ginagamit? Anong silbi ng batas? Di ba? Ngayon, ginamit, nagrereklamo. Ah, patay tayo. Ano na nangyari dyan? Ginamit na ang batas, nagrereklamo pa rin. Eh, paano mangyari dyan? Di ba? Article two oh one, penalizes uh, immoral doctrines, obscene publication and exhibition, and indecent shows. No? Immoral, ibig sabihin masama, hindi magandang uh, pakinggan, hindi magandang makita, hindi magandang mapanood, yun. Immoral, di ba? In general, masama. O, mag <laughs> mag-aalsa na naman ng mga fans ni ano nito. Sasabihin, hindi naman masama yung ginawa nila. Hindi naman masama talaga yung pagtikim ng icing. Wag lang sobrahan, <laughs> di ba? Ano yung isa? Uh, ang isa ay uh, obscene. Yan, parang obscene, indecent. Di ba? Parang ganun din yun, parehas lang din yun eh. Yung kahulugan nila magkakalapit lang. Ah, hindi kaaya-aya. Hindi magandang panoorin. Malaswa. Ayan. Bastos. <laughs> Di ba? Yun yun eh. Yun ang, ang problema dyan. Pagka hindi ginamit ang batas, magrereklamo. Pagka ginamit ang batas, magrereklamo pa rin. E paano na lang pagka wala na? Hindi, wala nang gagamiting batas. E di, anong mangyayari sa mga kabataan dyan? Di ba? Real talk lang naman tayo. Wala naman tayong, wala naman na, uh, ako mismo, wala naman ta akong alam sa mga batas-batas na yan eh. Ang importante, mamuhay tayo ng uh, tama. Kung makakasakit tayo sa ating kapwa, humingi ng pasensya, humingi ng paumanhin. Di ba?
Eto kasing nangyari, napansin na ito. Yung sinasabi nga ni Vice Ganda ay maraming lolo ang ayaw sa kanya. Maari nga, maraming, uh, <laughs> malamang maraming ayaw sa kanyang ginagawa. Hindi siguro sa kanya, sa kanyang ginagawa. Kasi sa totoo lang, tingin natin na mabuting tao rin naman ito. Di ba? Lahat naman ay nagkakamali. So may pag-asa pa si ano si Vice Ganda. Kung ngayon ay masyadong mataas ang kanyang tingin sa sarili, yan ay uh, balang araw ay maiisip din niya. Kasi alam natin marami siyang natutulungan, hindi lang siya, no, pati ang kanyang programa na It's Showtime, maraming natutulungan, maraming napapasaya, maraming napapatawa. Pero ang naging kapansin-pansin lamang dyan, yung mga ginagamit nilang salita, yung mga ginagawa nila sa live television, di ba? Di ba nga, nagiging ano na siya, nagiging uh, idolo na siya ng mga kabataan. Kaya marami na kayo makikita na uh, <laughs> malambot <laughs> sa Pilipinas. Di ba? Dahil uh, nagagaya na siya. Yan sana ay uh, sasamantalahin ni Vice Ganda. Samantalahin niya dahil marami na marami nang uh, uh, sumusunod sa kanya eh. Followers, ganyan. Di ba? Samantalahin niya yan para gumawa ng kabutihan. Para baguhin ang mga pananalita na ginagamit niya. Di ba? Sayang eh, sayang yan kasi habang dumadami ang kanyang followers, eh pagkaganyan ang pinapakita sa telebisyon, di ba? Dalawang klase lang yan. Either magtuloy-tuloy siya sa telebisyon, sa Showtime, or kung ano mang show, pelikula niya or ano man dyan, na magpapakita siya na bilang ehemplo sa mga kabataan. Yung ipapakita niya yung tuwid. Uh, wag naman kayo magagalit sa mga fans ni Vice Ganda, no? Yun lang naman yun eh. Sayang yung pagkakataon na yan na marami siyang followers. At uh, yung mga followers din naman ay uh, todo suporta. Okay, wala, walang kaso dyan. Suporta talaga, kahit sino naman susuporta eh, di ba? Pero kung ang ipaglalaban nyo sa pagsuporta ay dahil sa mga magagandang ginawa niya, ay dapat tulungan nyo siyang, uh, ano, tulungan nyo siyang uh, mabago kung kaya pa. Dahil kung hindi na kaya yan, ay uh, mas maigi pa siguro na itigil na. Di ba?
Agree ako dun sa ano eh, sa sinabi ni uh, Lala Sotto na humingi na lang kayo ng uh, sorry. Pero nagmamatigas kasi si ano si Vice Ganda. Ayaw niya, ayaw niya talaga mag-sorry. So dun pa lang makikita nyo na kung uh, anong klase ang kanyang uh, pamamaraan, ano. Hindi natin ma-judge yan na yun na talaga siya kasi ang tao naman nagbabago eh. Di ba? Sigurado yan maraming uh, nananalangin na sana magising, magising sa katotohanan <laughs> si Vice Ganda. Yun yun eh. O tulad niyan, meron na siyang uh, criminal case. O palagay natin, ma- malagpasan. Matapos yung kaso na yan, maaring magbe-bail or uh, hindi natin alam kung aabot yan sa pagkakakulong. Kasi nandun yan sa ano sa Article two oh one, two oh one ng uh, Philippine Law na maaring makulong. Andito eh, nakita natin yan eh. Ayan o, immoral doctrines, obscene publication and exhibition and indecent shows, the penalty of prison, major or a fine ranging from six thousand. Ayun, liit lang pala eh. Liit lang pala yan na, uh, ano, Vice Ganda. Pwede nang uh, <laughs> piyansahan to twelve thousand pesos or both such imprisonment and fine shall be imposed. Maaring maliit ang ano, ang maliit ang uh, piyansa. Pero depende yan kung uh, anong klase bang uh, kung saan papatungo ang uh, pagsampa ng kaso nitong uh, grupo. At siyempre ng M T R C B, susuporta ang M T R C B dyan. 'Di ba? Susuportahan nila yung grupo na ito. So, yan ano, uh, para lamang sa kaalaman ng uh, lahat. Nasa batas po, nasa batas po ang nangyari. Nasa batas yung uh, mga hindi kaaya-aya. Hindi ho pwedeng mabali yan. Batas yan eh. Di ba? Hindi ho pwedeng baliwalain. Dahil ginawa ang batas para sa lahat.
Merong mga nagsasabi na bakit yung mga politiko ay mas mas matindi o mas uh, masama ang ginawa. Bakit uh, andiyan pa rin o hinahayaan lamang? Ay ibang kaso yun. Ibang kaso yun. Ibang ano yan. Yung mga politiko na yun, eto ah, maaring magtatagal pa, maaring hindi na. Pero yung mga salita na nakikita o napapakinggan ng mga kabataan o yung mga gawain ng mga matatanda o ng mga host, may mga, may, may mga edad din naman to eh, ay hindi mawawala yan. Di ba? Kung ang nakakita ay uh, five years old, o ay ang tagal pa. O may papasa pa niya yan. Di ba? May papasa pa niya sa mga mas nakakabata sa kanya habang siya ay lumalaki. Kasi tatatak sa kanyang isipan. So yun ang pinupunto dun eh. Huwag nating ikumpara siguro. Eh di kung uh, may alam kayo na mga ganun, eh di mag-ano rin kayo. Mag-file din kayo ng uh, kaso, di ba? Kaso lang ang uh, napag-uusapan ngayon ito eh, yung uh, mga nangyaring yun, yung mga indecent act na yan, mga kabastusan, ganyan. Yun yung uh, napag-uusapan ngayon. So, yun talaga. Nasa batas, kailangan talagang uh, ipatupad. Dahil pag hindi nila pinatupad yan, ay umalis na sila sa pwesto nila. Di ba? Nagbabayad tayo, di ba? Nagbabayad tayo ng buwis. Yun ang binabayad sa kanila. Pampasweldo sa mga uh, sa gobyerno, sa mga empleyado. Eh dapat nilang uh, gampanan ang kanilang mga tungkulin. Dahil pagka hindi nila ginampanan, ay sayang yung uh, buwis na binabayad natin. Di ba? Yan po ano, uh, na-share natin para naman baka baka lang na hindi pa alam ng iilan o baka alam na rin, edi kung alam na, eh alam na natin kung uh, tama ba o mali. Di ba? Malalaman natin yan saka magiging desisyon ng korte kung uh, ano bang mangyayari dyan. May uh, narinig pa nga tayo, o uh, may nabasa nga tayo na ipatawag sa Senado. Ipatawag daw sa Senado. Maaari din, maaaring uh, aabot yan dyan.
Eh di ba mas lalong kahiya-hiya, no? Sisikat sila pero mas uh, kahiya-hiya naman. Simple lang naman eh, baguhin lang, ano? Baguhin lang yung mga lumalabas sa kanilang bibig. Kung yan man ay uh, nagiging uh, pinagkakitaan nila kasi kum- mga comedian nga, di ba? Gawin na lang nila ito sa mga pribado o kaya sa mga shows nila na walang bata. Huwag yung sa national television. Di ba? Yan po, no? Maraming salamat muli sa inyong uh, panunood at suporta sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa kung saan man tayo dako ng mundo naroroon. God bless everyone. Kapayapaan.